Talangka, mga lodi. Talangka. Malalaki, mababae, haluan. Tingnan niyo po, oh. Oh, buhay na buhay. Sariwa-sariwa po yun, oh. Oh. Haluan po siya, babae, lalaki. Babae. Lalaki. Aray! Aray! Nasipit pa ako. Ayun na! Atin pong ibuburo siya. Okay, kasi marami na. Asin, buro. Asin! Asin, mga lodi. Asin. Halo-haloin na yan. Halo. Tapos patapos sabaw. Aray! Aray! Nasipit pa si Akech.
Ayun pa, ubusin mo na yung asin.
Ah, ano ito? Ay, baboy. Tapos saka natin lalagyan ng... Ay, ewan ko lang. Tingnan ko lang pagka hindi ito talaga mag-click. Ah, ginamitan na po ni Michael ng kulo. Lagay natin sa plastic para po tumapon ng sabaw. Hindi masira. Yan. Asin. Yan. Okay na, mga lodi. Dalawa. Okay na. Burong talangka. Busog bukas. Ayan na nga po, talab na nga po ang ating burong talangka. Eh, dapat po dyan hugasan bago kainin. Hinugasan po ng mainam mo yung talangka, yung burong talangka na yan, para healthy. Eh, masarap po talaga yung burong talangka na yan. Panahon po kasi ng talangka ngayon dito sa lugar namin eh. 180 ho kalahati bili namin. 360 isang kilo. Eh, gano'n po talaga. Pagka po talaga gusto mo ng talangka, bibili ka po. Eh, malasa naman po talaga at mataba eh. Kaya ingat-ingat po kayo sa pagkain ito at medyo pag di ho kayo sanay, eh sasakitan ho kayo ng tiyan. Kaya konti lang ho, okay, maha-high blood kayo. Ako po kasi matagal nang hindi pa nakakatikim nito. Matagal, isang taon na siguro eh. Tuwing August lang lumilitaw eh.
Yan, basta pumatak po ulan, nililitaw po yung talangka na yan. Hihilahin na kayo pababa. Kaya yung mga mahilig sa talangka, yan eh, hihilahin na kayo pababa na yan para iburo ang talangka. Sarap po ng talangka niya mga lodi. Tsak na maraming kanin na makakain nito sigurado. Ayun mga pare ko, pinipili ko pa yung babae dyan, saka yung lalaki. Pero mas masarap yung babae dyan, sigurado mas matataba ho yan. Kaya nga naman eh, kaya rin mong hugasan, lagay na natin sa lamesa. Ayan, at ihahain ko na po mga lodi. Good morning po!
Ah, kaya pa pala nakaupo doon. Sa nakaupo.
Good morning, kain po tayo, breakfast, ulam ay talangka.
Nakaupo na doon.
Agahan po ay talangka. Ayan o, ang taba-taba po ng talangka.
Tuyo pa.
Oh, buro talangka. Kayo po ba'y kumakain ng talakang buro?
Kumukomment kay kuya.
Kain po tayo.
May ano pa daw, may tuyo pa.
Oh. Ooh. Kain po tayo guys.
Yung dito.
Natutulog ako.
Bahala na po.
Baka kumakain ka, natutulog ka.
Aga-aga.
Naririnig ko yung mga comment, talangka, talangka.
Good morning po. Kain tayo talangka. Talangka with
Gaano ba ka?
tuyo. With tuyo po. Talangka. Kain po tayo guys. Isang minuto lang mahigit. Ayan pa po isa oh. Ooh.
Ang babae.
Manyaman.
Manyaman.
Masarap.
Kain po tayo guys. Good morning, good morning. Madilaw po.
Meron ka sawsawan.
Sarap.
Sarap ng talangka oh.
Takot kasi ako kumain.
Hindi pa kumain ng buntis.
Buntis ka, kami lang.
Bawal.
Huwag kang kakain ito.
Masarap kaya pag lalaki din.
Madilaw.
Madilaw din.
Madilaw din. Try mo.
Ika.
Try mo.
Ay, laki.
Laki nga eh. Yan, masarap.
Eh, video mo.
Hala, ibibidyo kita.
Ate, video mo nga sa cellphone ko.
Maganda lang kayo.
Te, video mo naman ako sa cellphone ko.
Oo.
Ang laki naman yan, nakakatakot naman yan.
Okay.
Oh!
Pare, eh, taba ng laki oh.
Malaki.
Pakita mo sa video na ate. Huwag mo kami ano ng kuya.
FB, it's viral.
Bilis, viral yan.
Viral.